Okay na, okay na. So, tingnan nyo ito ha. Kunin ko, attorney.
Way labot, way labot.
Diyan ka lang, tayo ka lang, attorney. Pag sigpitan mo yan, baka para walang daya. Yan. Okay. So, kinuha ko kay attorney. Tatlo tayo para maresolba yung ating problema. Okay. Kunin ko rin kay Padre. Okay lang, Pads. Tayo ka lang dyan, Pads. Basta ikaw nagtali, tinali natin tatlo. So, ngayon, Pads.
<laughs>
Okay. Asaan na yun si Bro Brian? Ganito makatulog. Okay. Saksi tayong lahat. Kaming tatlo ang magbigay ng instant solution sa 192,000.
Kayo tatlo ha, ito.
Ako nang kukuha sa 2,000, kayo tag 85,000. Okay.
Sali-sali pa more!
Now, mga kapatid, maniwala man kayo, hindi kayo maniwala, bigyan ko sila ng werta dalawa. Okay. Pakihipan mo tatlo, attorney. You blow.
Tatlo.
Tatlo.
Blow, blow.
Tatlo. Isa, dua, tatlo. Pads, kay may power ka man, kay pare ka man. Hipan mo tatlo.
No, bilisan na ba?
Ah, bilisan mo pa. Okay. Isa, dua, tatlo. Okay. Kayong saksi na lahat, 2,000 sa akin, 85, 85, impas ang ato nga problema na 192,000.
Huwag ka magpalpak bro, pasubo dalawa.
So, ladies and gentlemen, okay, ganito. Pero sabay-sabay tayo nabibilang alauna, alas dos, alas tres. Kaya!
Kaya!
Okay, sabay-sabay, go! Dapat sabay-sabay, malakas para go.
Go!
Alas dos! Alas tres!
Video, video.
85.
Sali-sali pa more! <laughs> Ayos. Oh, pakita, pakita, pakita.
Saksi kayo, 85, 85, 2,000 sa akin.
Galing, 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 galing.
Ayan, a great magician from Don Bosco Seminary, Dr. Arnold R. Alferez, Jose Arnold Alferez. So, we'll put that on.